Wala. Dahil dyan, nakapagluto na nga si Madam. O, diba? O, kumakain na si Mia. Pizza. <laughs> Ano alam sa pizza? <laughs> Ah, diba? Marunong kayo magluto ng pizza. <laughs> Egg with hotdog. Sinasalang ko pa lang sabi ni Mia, nagugutom na ako, ma. Ah, diba? Kasi favorite niya yan. Tapos, syempre, timplahan natin siya ng milk. Para may sustansya.
Kalimutan ko sabihin na choco.
Ha?
Gusto ko nga ng choco ka, pero hindi ko sinabi.
Nakalimutan mo sabihin. Ayan. Diba? 6 na. Yan. Habang kumakain naman si Mia, aayusin naman natin yung kanyang baunan ng tubig at saka yun yung namatay. Ayusin ko naman yung laman ng bag niya, yung mga lapis niya ba, kung may tasa pa ba. Yan. Kaya dyan lang kaya. Uy, ayusin mo kain mo.
<laughs>
Iinit pa pala ako ng tubig niya pampaligo. Ayan mga ka-viewers, ang oras pa lang ay, ano oras na nga ba? 10:30. Ayan. Habang walang tao, samahan nyo nga muna ako. Gagawa tayo ng paulit-ulit na trabaho. <laughs> Diba? Paulit-ulit na trabaho. Ayan. Yung mga paulit-ulit na yan. Yan na yan eh. Paulit-ulit talaga yan. Kung mayat-mayat ang kain mo, maya-maya din yan. So, hayaan muna natin siya dyan. Ang gagawin natin ngayon, magmamap muna tayo ng sahig. Ayan. Samahan niyo muna ako. Nagwalis na ako. So, sabi ko, magmamap muna ako bago ako manghugas ng plato. Tapos, pagkatapos ko manghugas ng plato, subukan kong maligo na. Kasi may naiwan pa ako doon na 3 box na in-order ko sa Super 8. So, aayusin ko na lang muna yun pagtapos na ako lahat magkilos. So, di ba? Habang nagbabantay, nagliligpit. So, mas masarap magbantay Na habang nagliligpit, kung tapos na yung mga gawaing bahay, ayan, siyempre nakapagwalis naman na si Madam. So, diba? Pagka natapos na tayo mag-mop, magdi-display na tayo. So, masarap na ang pakiramdam. Kasi nga, masarap ang pakiramdam kung habang nagbabantay ka na lang ng tindahan, malinis na ang kapaligiran.
Lalamove.
Sa ano?
Bing.
May deliver ka?
Ito po.
Ano yan?
Mangga.
Okay. Dito na lang. Okay. Ayan nga. May dumating na naman tayong mangga. So, galing naman to sa anak ko. Siyempre, ibebenta naman natin to dito. So, kasi pag may umu-order dito, so, dito ko binibigyan. Pero nasa taytay talaga ang ano nito. Ang puno. <laughs> Ayan. So, meron tayo dito dalawang plastic. Kasi pag may umu-order sa kanya at malapit dito sa Pasig, dito niya ipapakuha sa Lalamove. O kaya, mayroon tayo dito sa Pasig. Ayan, wait lang. Tatapusin ko lang tong pag-mop ko. Aayusin ko yun kasi kailangan ko siyang i-open sa plastic para hindi agad lumambot. Kaya wait lang mga ka-viewers ha. May nag-aantay na kaagad na trabaho pagtapos ni Madam mag-mop.
Wait lang. Wait lang po. Andyan na. Wait lang, wait lang. Ayan, may bumibili. Di pa naman ako nakamap ng maayos, may bumibili. Ano yan?
Meron po kayong sinulid na itim?
Ha? Alam ko ibang kulay, walang itim.
Kung ano, GM na pag
Tingnan ko ha.
sige po.
Red, white, green. Ayan na lang pala. Dalawang kulay na lang.
Ano na lang po.
Kasi tanggal na siya sa balat, mga ka-viewers. Tuyot na siya. Pero bilis na lang matapos. Ayan. So, dahil tapos na ako mag-map, ayusin ko muna to, mga ka-viewers. Nag-chat pa yung anak ko. Oh. Tinatanong niya siguro kung nandito na. Ayan ang trabaho natin everyday. Solo ni Madam ang trabaho. Yan. Pagkatapos ko nito, mamaya lang may mga pa-order na yan ang anak ko. May mga darating na ditong Lalamove. Kaya, ayan. Tanggalin natin sa plastic. Mamaya ko nasagutin yung chat ng aking anak. Yan. Tatanggalin natin siya. Tapos, bubuksan natin siya isa-isa. Ayan, para hindi maglambot. Ayan, mga Indian mango siya mga ka-viewers. So, ang sarap po. Oh, 140 lang ito. So, meron tayo ditong natirang dalawa. Dalawa na lang sa dami ng dineliver na magkasunod. Dalawa na lang. Pero ito naman ay bago na ulit. Ayan. So, maya-maya lang, marami nang pupunta dito ng mga rider.
Tapos, mauubos din ito mga ka-viewers. Tapos, syempre may libre itong, ayan, kada isang balot, 1 kilo to, may libreng asin na may bagoong, ay, asin na may sili at saka bagoong. So, kaya kung gusto nyo, bili na po kayo. Ayan, 1 kilong Indian mango to. Ayan, diba? Ayan, ready na yan. Tapos babalutin ko yan. Kasi pag may bumili, iaano natin yan. I-free. O, diba? Sarap. Order na kayo mga ka-viewers. Ayan na nga. Sige na nga. Bye-bye na mga ka-viewers. Diyan na lang kayo kay marami pa akong gagawin. Mamaya ulit. Bye-bye. Ito nga pala mga ka-viewers. Ayan o. Oh. May kasama pala sa mangga. Binibenta niya rin to. At Sarah. Diba maraming business mga anak ko. Lahi kami ng mga business, diba? Hindi pwedeng tutulog-tulog ka lang sa bahay. O, green mango at Sarah. Ay, sarap mga ka-viewers. Oh, pamprito. Oh, ayan. Hindi ko pa alam kung magkano ito. Ayan mga ka-viewers. Oh, meron tayo ditong apat. At Sarah. Ayan. Para kasi kung may mag-order dito malapit, dito na papupunta ng Lalamove, so mababa ang SF. Kaya meron dito, meron sa Taytay. Pero sa Taytay talaga ito ginagawa. Nandun ang main. Tapos ayan, meron pa tayong spicy bagoong. Ayan. May dalawa pa siyang pinadalang spicy bagoong. Tapos, ito naman yung mga pang free. Ayan. Oh, pinadala niya ng pang free. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, 6 na pang free. 1, 2, 3, 4. 6 din kasi na kilo yon. Tapos, syempre, 6 din yung... Ah, hindi. 4 lang yung... Ano, kasi meron pa tayo dito. Kaya, ayan. Magbebenta na tayo. At ako'y marami pa rin gagawin. Ayan, kasama ito sa mga trabaho ni Madam everyday. Siyempre, tutulungan natin ang anak natin. Bye-bye! Happy lang ang life. Nabuksan ko na yung mga chichirya. So, ayan. O, diba? Ang gulo ko mag-ayos ng mga chichirya.
Yan. Bale, pag natapos ko yon, ito na lang dalawang box ang matitira. So, ang laman niya naman ay mga conditioner, tsaka mga dilata. Okay, tapusin ko lang yung chichirya.